Kung aligue ang hanap mo, hindi mo na kailangang lumayo pa. Ihanda na ang kanin at huwag nang mag-diet dahil aalamin natin kung paano ginagawa ang trending at number 1 sa market, ang walang katulad na Cley's Crab Paste. Isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng aligue ay nandito mismo sa bayan ng masarap balik-balikan, Orani, Bataan. At kung curious ka kung paano ginagawa ang trending at patok na Cley's Crab Paste, abay tara na, silipin natin ang malinamnam na sikreto sa likod ng success ng kanilang aligue. Mula sa makapigil hiningang paghihimay ng bawat piraso ng taba at laman ng sariwang alimango hanggang sa masinsinang pag-grind ng bawang habang nagbabagang parang summer sa disyerto ang kawa, dahan-dahang inihalo ang hiniwang bawang hanggang sa maging golden brown perfection. Halu-haluin lang with love hanggang sa lumabas ang kulay na katakam-takam at lasa na siguradong magpapatumba sa kahit sinong foodie. Pero teka, hindi pa dyan nagtatapos ang proseso dahil mano-manong iti-check yan ng mga masisigasig na staff. Bawat kutsarang aligue, masusing sinisilip at sinasala. Tinatanggal ang mga tira-tirang balat para siguradong punong sarap lang ang mapupunta sa'yo. Matapos ang matyagang pagsasala, packing time na! Ang bawat bote ay may small at large na puno ng purong aligue goodness. Ayan na! Sealed with care and love, ready to go at ready for delivery ang Cley's Crab Paste. Pero teka, akala mo crab paste lang? No, no, no! Nariyan ang adobong tahong, bagoong, binurong hipon, at marami pang iba. Ayan mga ka-DSB, mula sa fresh alimango hanggang bote, natikman na natin ang puspusang pagmamahal sa paggawa ng Cley's Crab Paste dito sa Orani, Bataan. Ito'y kuwento ng sipag at diskarte dahil ang Cley's Crab Paste ay 10 years standing na. Kung hanap mo'y aligue na swak, pasalubong na patok o panlasa na pang world class, sagot na yan ng Cley's Crab Paste. Visit their physical shop at Cley's Mini Mart, Barangay Tugatog, Orani, Bataan, and follow their social media accounts at Cley's Crab Paste. Hanggang sa susunod na food adventure at sama-sama ulit tayong mag-discover ng sarap, galing at kwento ng bawat sulok ng ating probinsya dito sa Bataan.